Marami sa ating mga kababayan na kapag nakarating dito sa Japan, eh talaga namang manghang-mangha sa kung gaano kalinis at kaorganisa ng kapaligiran nila dito. Mula nga sa malalaking highways hanggang sa maliliit na eskinita, they are very organized. Pero ang totoong tanong dyan, ano ba yung sistema? At ano yung role ng bawat isa sa pag implement ng sistema? Hi Tomodachi! Ako si Makoy at samahan niyo ako ngayong araw dahil schedule nga ng pagtatapon ng pet bottles base sa garbage calendar dito sa lugar namin. Yes Tomodachi, malinis yung kapaligiran kasi sa tahanan pa lang, strictly implemented na yung proper segregation at proper disposal. Ang mga basura by category at syempre may specific na araw kung kailan lamang siya pwedeng itapon. Gaya nga ng sabi ko, pet bottles ang naka-schedule na kokolektahin gamit ang household garbage guidebook. Nakalahad dito kung paano ang tamang pagtatapon ng mga pet bottles. Yung guidebook galing yan sa City Hall at binibigay yan sa mga residente na nagpaparehistro pa lamang ng address. Let's say for example, bago ka sa lugar na ito, mandatory bibigyan ka ng guidebook at yung garbage calendar para magkaroon ka ng awareness kung paano sila mag-dispose sa lugar na ito. Kasi mga tomodachi dito sa Japan, per city, magkakaiba sila ng schedule ng pagtatapon at magkakaiba din sila ng schedule ng pangongolekta. So ang first step mga tomodachi, ihihiwalay natin yung mga takip ng pet bottles sa katawan nito. At eto pa, tatanggalin din natin yung mga labels. Kumbaga, huhubaran natin yung mga bote. Sana all hinuhubaran, no? Kidding aside mga tomodachi, since marami-rami na nga ako naipon na pet bottles dito sa apartment, eh minabuti ko nang i-document through this video ang pagtatapon ko ng mga ito. Para naman somehow, who knows, di ba? Baka nakaka-inspire tayo in a ways I never see at magamit natin yung maliit kong platform sa makabuluhang bagay tulad nito. At saka ang sarap kaya sa feeling na nagiging bahagi ka sa pagsunod sa simpleng sistema. Kahit na maliit na parte lamang ang role mo, pero malaki rin ang impact pag pinagsama-sama. Lalo na't nakikita ko nga at mismong nararanasan ko ang magandang resulta ng may maayos na sistema. Ang sarap kaya mag-jogging or walking dito. Pagkatapos ko ang banlawan o hugasan ng bahagya yung loob ng pet bottles, ilalagay ko naman siya sa translucent plastic bag. As per dun sa guidebook, yan yung required na kulay ng plastic na gagamitin para sa pet bottles. Oo nga pala, yung mga tinanggal nating labels at yung mga takip ng bote, nakabukod siya sa another plastic kasi another category din yan. And iba din yung araw ng pagtatapon yan. Mahirap ba? Sa una lang yan. Kapag nasanay ka na, hindi mo na iisiping obligasyon. Para na lang siyang misyon na dadalhin tayo into a better solution. Kinabukasan nga mga tomodachi, dadalhin na natin yung mga pet bottles doon sa tapunan ng basura. And take note ha, hanggang 8:30 in the morning lamang pwede magtapon ng mga basura.
At kapag lumampas doon at nakadaan na yung collector, hindi na makokolekta yung mga basura mo. Ang daming rules, no? Pero okay lang, kitang-kita mo naman yung ganda ng paligid, no? Ang linis. At ito nga yung pinakamalapit na tapunan ng basura mula doon sa apartment ko. O ito mga tomodachi, tingnan nyo sila kung paano magtapon ng basura. Pare-pareho ng kulay ng plastic, no? Kasi nga yan yung naka-schedule ngayong araw. Meron din ako nakita na mga ilan na hindi sumusunod, hindi tinanggalan ng cap. Pero meron din naman, oh, kagaya nito, malinis. At yung kagaya nun, malinis din, no? So may mga sumusunod pa rin talaga at meron ding pasaway. But still, I'll give Japan a passing grade of 10 out of 10. Kaya ba natin to sa Pilipinas? Kaya yan, balang araw. Maraming salamat sa panonood.